Magandang umaga po mga kaparmbin. Maaga po tayo dito. Mag-aalas sais pa lang po ng umaga. Diretso bantay na rin po tayo mga kaparmbin. Ay wala pa naman pong narating na uwak. Ay, ang dami na naman pong sitaw natin oh. Yan. Aring isang luang po natin ito ay tapos na po kahapon. Na-harvest na po namin ni Mami. Doon po tayo sa pangalawa. Titingnan po natin kung may ma-harvest po tayo. Ito po ay puro kain na rin ay. Doon tayo sa tabi. Ayun. Meron pa po. Yan po. Yan, dami oh. Ay, kinainan din po oh. Yan. Aray, ay giba din oh. Ay, sayang. Oh, iya. Yari po ang kalahati oh. Akala mo maganda po rin harap. Oh, iya, uka na. Are po. Yan po ating kukunin ngayon. Are po mga kaparmbin eh. Harvest time tayo. Uli. Yeah, dali din oh. Ay, laki. Dalawang sunod oh. Ay. Mapupuno na po ito sa sako natin. Tapos meron po tayo dun sa dulo. Kalahati sako pa. Dalawang sako po ang dinala ko ay. Dumating po si Mami. Me.
Hello po.
Magandang umaga.
Hello po.
Maaga po din eh.
Maaga pa sa uwak.
Ano?
O, maaga pang uwak.
May kinainan nga eh. Are po. Ano ba? Hindi pa me. Ba't may buritlat are? Hindi pa. Hulit. Hulit yung iba. Nahuli.
Hindi, pwede na pala yan.
Alin? Makakapuno tayo. Ayun. Ari pa. Ari po. Oh. Tingnan natin. Ah, ganda po mga kaparmbin. Oh. Ganda po.
Gundo.
Alin?
Yan.
Oo nga, oh. Sulit ito. Ano ba ito? Ating lilinisan na dito.
Hindi na ako.
Ilan ang order mi lahat?
Hindi marami. Hindi ko pa na ilista isa-isa.
Ay, ang dami po umorder. Ilan?
Merong pan-deliver bamban.
Ah, meron. Oh.
Dalawang kilo kay Ma'am Prani.
Ganda po. Oh. Meron pa yun. Oh.
Oo, mamaya. Dalawang kilo kay Ma'am Prani. Tapos, isang kilong sitaw, isang kilong talong.
Ay, pang tinda natin sa ano.
Pabili, ano daw, ipakuha din daw sitaw at talong.
Sino?
Ma'am Prani.
Uh, saan yun?
No, sa gilingan, sa ano, sa likod.
Ah, bamba. Tayo pa yung mala ko mamaya. Ah, laki oh. Ganda. Hmm.
Uy, baka kinuha mo yan ako sa, may tali ko dyan, ha?
Oo.
Baka mo na?
Pare.
Maya. Ay, naku, naku na.
Na, nakuha, nakuha ko na. Ah, ganda po mga FarmVin, oh.
Ano?
Yan.
Abay, nakunan mo.
Hmm. Naka isang sako po ulit tayo. Ihahatid ko po sa dampa ito. Doon na po natin ito lilinisan. Natapos na po natin itong pangalawang luang po. Nakakadalawang sako naman po tayo nalinisin. <laughs> Baka ito ano lang po, mga kalahati sako sa linis. Pero as pa rin po. Ang mahalaga ay may naharvest po tayo. Ay, ang tuwa po ng mga bata kagabi. Yan, ang sarap daw po ng nilagang mais po. Yan, tuwa ng tatlo. Yan, ihatid ko lang po muna are. Dito po tayo sa pangatlong luang.
Ay, baka na rin pala ito.
Yan po, may binakbakan din oh. Are po mga kaparmbin yung ating nakuha po. Doon sa pangatlong luang. Kakalahati pa lang po, gawa ng ilang puno pa lang po may matigas na mais po. Pupunta na po tayo doon sa dampa. Dito na po tayo mga kaparmbin. Ito po yung ating good. Ating tinatanggalan po lahat ng ano na balat. Yan po. Oh. Gawa ng mamaya maya po tayo ma-deliver. Yan po. Oh. Marami po umorder. Laho ka na po.
Magkano sweet corn sa bayan? ninety?
eighty po ang ano, ang lakitan. Bibigay lang po natin ng seventy. Para ba may ganito?
Ito mo. Gulay yun.
Para naman hindi ganun kamahal. Ah, ay ganda po. Ay, kung ganito po lahat mga kaparmbin ng ating na ano, na harvest.
Wow.
Ay, jackpot po tayo. Yan oh. Oh. Oh, ari po oh.
Ang ganda.
Hmm. Solid po. Yan oh.
Tayo po nagbabangin mga FarmVin. Ang sabi nila ano po, pag nagbangi po ay madali daw pong tumigas yung mga kasamahan na mais. Yan po, ari.
Bangin-bangin na nga ako.
Yan po. Hari, may nauna tayo.
Asan ba yung hangin na yan? At ba't sa akin napunta kong usok?
Yan, sarap na yan. Binanging mais po. Hmm. Luto na po ari oh. Ito po. Oh. Yan.
Hmm.
Yan si mami nangangain.
Eh?
May.
Ako po, kailangan pa.
Ano? Kain po.
Hmm, sarap. Tamis.
Binangi.
Hmm.
Manamis-namis.
Hmm. Ingat.
Ay, bagong luto ah. Pre.
Baka may, ano baka may makakanya isang kilong ano?
Ay, pare.
Ah, si parang hindi po, pre.
Ito. Ang ano mo.
Yan, video.
May umaga po.
Oh.
Ah, are pala dalo, pre.
Papapil
Ang sarap niya.
Ito ba yung ano?
Sarap niya.
Yung sweet corn po.
Hmm.
Agaw para sa wakare. Ah, pagkadaming binira ah.
Si paring, eh, si Sunny naman ay ano.
Lagi ka pa nandito, yan oh.
Oo.
Hindi man maiwan ni Sunny yung bata at lagnat pa daw.
Yan oh, yan, yan, yan. Uwak. Oh.
Nga, ang dami na naman pala.
Hmm. Ay, tamis po.
Mataas pa daw ang lagnat. Ay, ano. Ang ligalig daw ilang yung papabuhat doon sa ina.
Yan si Tita Sally, Tita. Dumating po.
Aking call support na tita.
Tita, umangain po ari.
Ah, bakit binabangin na?
Ay, para po mabilis daw. Ano na.
Binangyan at para daw bumilis ng tigas. Ay, bagay ganyan ang daming kalaban. At ako naman, oh, aguyod, oh.
Uwak po, na huni uli.
Ay, pagsakapal dati din, oh.
Uwak.
Mm-mm, paano tayo niyan mamaya mag-aalis?
Yan na nga, ano. Mamaya, mamaya. Are, kayo na eh. Yun, oh, may binangin din eh. Are, tumabang ulit.
Paano natin yan iiwanan mamaya? Oo, kapal, oh.
Mamaya. Ay, binangin oh.
Ay, alam ko na.
Ano?
Susuotin ko yung damit na yan.
Tapos.
Iwanan natin ito doon.
Oo.
Mm-mm.
Okay, yun eh, oh, tikman mo.
Patakot ay isuotin mo.
Mm. Oo.
Oo.
Oh. Bago nga, are, tita, oh.
Ano eh, tanda na nila yung pwesto ng patakot ay pare-parehas.
Tita. Kuwari ko, are, luto na.
Kilala na. Kilala na tita yung patakot.
Ay, ano? Ano kayo, tuloy-tuloy yung ganito?
Mm-mm.
Sino, sino mamuti na
Oo.
Parang nilabon lang, tita, ano, hindi nasunog.
yan?
Oo.
Hmm, mga
Mga ito.
Sino mamuti niyan?
Parang hindi.
Hmm.
Mga ko daw isang kilo eh.
Magkano ang kilo mo eh?
seventy.
Seventy ito.
Yan yung labo niya.
Ha?
Ah, doon ka mo po. Sa...
Niyog tita, gusto mo niyog na upuan.
Parang mababa pa dito.
Mababa yan. Kailangan niyog.
Lagyan mo pa nito.
Are, oh, kailangan yung niyog.
Uy, di na umupo.
Hmm.
Mainit pa.
Oh, tita, are, oh. Lagyan po nito.
Ang aray,
Takbo ang udo. Nasa babaw, yari ka mamaya. Wala, liligtasan yan.
sayang. Ang ganda.
Hmm. Ihaw.
Napano na lang.
Ihaw.
Masama pala yung
Isa't kalahati kaya ito?
Ha?
magkasama, tita, yung sweet corn at ano.
Isa't kalahati o sobra?
Bakit?
Ba ay, baka meron na.
Lagyan ko na isa't kalahati.
Napakatakaw pa pala
Ha?
Ayan, titignan mo.
nung ano, uod. Pag sweet make sweet corn.
Ay, ito na lang para sa ano?
Diba?
Para
Alin?
Ano na ito?
nagluto ng ano mo. Pare.
Order na to. Sino sino order?
Luto na.
Si Chong, Chonggo. Chong. Chonggo.
Doon mo na lang timbangin.
Chonggo talaga?
Timbangan man.
Timbangan mo lang pare ito.
Hindi ako.
At aray tatapusin lang.
Mamaya pa ako uuwi.
Ang vlog ka to.
Naglaga po tayo ng isang kaldero mga FarmVin. Dito sa kalan. Nakulo na po. Maya maya po yan ay ano na, luto na. Sariwang sariwa po. Yan, manamis-namis po yan. Ay, nakaluto na po ang ating mais. Oh.
Mangangain.
Merenda po, merenda.
<laughs> Mangangain po kami ng reject.
Ikaw naman ngayon mag-live. <laughs>
Merienda ay alas dose na. <laughs>
Tanghalian po pala are.
Kami hindi nakakain ng kanin.
Ilang kilo lahat?
Oo, nandun pa kami.
Oh, are po tita, oh. Lagay dyan, lagay dyan.
Oo, sige, ako iaabot diyan.
Are po, oh. Sarap. Sarap po. Mm.
Ganun pala ang ano.
Mm, tita, are po sa iyo dyan. Lagay na, inay. Oh.
Oo. Sige, ako iaabot na lang din.
Hindi dyan, kaya na po.
Mm. Oh, ah, kuha na, kuha na.
Gusto ko ma, ano, matigas-tigas.
Mm. Sarap po. Magandang hapon po mga FarmVin. Katapos lang po natin magtinor. Tayo po ay magde-deliver po sa mga umorder po. Ang dami po umorder. Ay yung sa kabilang barangay po ay mamaya na po. Sila inay po dito ay magdadala po. Doon na lang po kunin sa bahay nila, sabi ni Mami. May ang ating camera woman.
Hmm, hello po.
Yan. Ito po ating pang tinda. Ito po. May pandid na po tayo. Tapos yung pan-deliver po natin yan. Talong. Ito po ay pan-deliver din. Ito po may may-ari na rin. Ang paninda ito lang po, talong, kaunti, saka po itong mais.
Hmm.
Yan. Tara po, nasa thirty mahigit naman po. Yan, dahil po reject. Nagkakayas po sila inay, saka sila tita. Yan. Mais.
At
Naglaga po tayo. Ang dami po. Ay kung hindi naman po natin naagawin sa uwak, wala rin pong matitira sa atin. Halos mauubos din po.
hindi man lang makabawi sa abono.
Hindi makakabawi sa abono.
Ano? seventy.
Areo, talong.
Lola, kukuha kang mais? Opo, gulayin.
Ano yung lagayin?
Gulayin po. Ay.
Walang lagayin?
Ay, rambol po tayo.
Pwede pa naman. Pwede naman ang ilaga.
Rambol po. Oh, dito muna.
Dito. Lola, fourteen rin talong.
Ah. Para po isang kiluhan, Lola. Mais po.
Tingnan mo po. Yan ay, Lola, ay sobra na ang timbang.
Hmm, Lola.
Sobrang isa.
Hmm, lagi sobra ng isang piraso.
Ah, sobra po. Oh, are Lola.
Pagkakatimba ko isang kilo, lalagyan ko isang maliit.
Dalawa. Dalawa, Lola.
Hindi, isa lang. Gusto ko na lang bunso.
Ah, isa lang po.
Ayan, pili ka po.
Ayan, may medyo matigas ata. Ayan, oh. Oh, yan na, yan na po. Maganda, Lola.
Ito na lang.
Sige, yan na lang.
Hmm, parang ma, ano.
Parang ang lambot pa eh, no?
Tara.
Paano hindi namin ipuputihin? Ang pagkakarami ng uwak! Ay, Diyos ko po.
Tara.
Namumuti kami kagulo.
Lalagyan po namin ng tali daw. Maganda pala may tali.
Mamaya ay babalikan nga namin. Pinuti lang lahat namin yung lahat ng may laman.
Kaya po nagde-deliver si mami ng mais po. Yan. Kakaunti na po ating paninda. Tsaka po ari eh.
Baka pububulayin nyo nun.
Yan si Otoy bibili. Otoy, magandang hapon. Ilalaga mo. <laughs>
Lalabon ba?
Yan, isa't kalahati daw po.
Ba't ang dala mo one fifty-five?
Sobra Otoy, sobra. O sige.
Bakit? Magkano ba yung dala mo?
Doon na, doon na.
Hindi pa kasi dinalawa. one forty.
Panlaga daw po. Yan po. Oh. Nabawasan na uli. Ito po ay kay Bayaw Hinson. Bibigyan natin ito. Oh. Yan po. Ito po, pan-deliver na lang. Tara mi. Oh. Oh, mais po.
Mais.
Mais tita. Talong mais. Mais kuya, mais.
Mais po.
Are oh, pili. Ha?
Talong.
Talong, are, talong.
Okay. Nagpakuha ka nga ba kanina?
Are kuya, talong oh.
Ay, sumabit yung damit.
Yan, talong.
fifty lang.
Tiya, mais po, talong. Yan si kuya, bumili po oh. Talong kuya. <laughs> Talong.
Lola, mais.
Tiya, bili na.
Pang paulam kay Lola. Lolo, seventy.
seventy po yan. Ang kilo.
Yayasyasin mo lang baga tapos lalamasin mo.
Ito naman, kung kailan naman ang init eh.
Isang kilo yan.
May may-ari niya natin.
Oh.
Doon wala.
Dito po, paninda.
Pan-deliver.
Pan-deliver na po yan eh.
seventy. Yun na lang ang natitira, yun na lang nandun.
seventy po ang ano. Yan po.
seventy po ang kilo.
seventy po.
Yan ate, ano, Shirley.
Alin?
Dalawang kilo, one fourth yan. Ano na lang, four, two kilos na lang yan.
Ha?
Yung malaking yun, oh.
Magkano ang kilo nun?
Dalawang, ano na lang yun, one forty na lang yun. Isang balot na yun.
Ano ka, iri panglabon o panggulay?
Pwedeng panlabon, pwedeng panggulay.
Rambol na po yan. Yan po naman ay ano pa. Bagong pitas.
Oo.
Kinula.
Yan po.
Panlabon.
Ika ko akong pambayad.
Kalahati po yan, tiya.
Ha?
Kalahati lang yan.
Kalahati lang. Dalawahin mo.
Ay, ayos na ito. Dadalawa lang naman kami.
Ay, ay sige, sige. Sige po. Ilan sa'yo, Tokayo? Ilan?
Isang kilo lang.
Kalahati lang yan, dalawahin mo.
Kalahat, dalawahin mo, dalawa, dalawahin mo.
Dalawa.
Yan, yan, sige. Mali ka sa talong ano?
Ang hilig mo sa talong.
Araw-araw eh. Pang tibay lang sa sinaing. Ay, sa nagluto ay.
Ah, oo. Sausaw sa toyo. Uy.
Yan, si Otoy, mabili oh. Ilang kilo, Otoy?
Kuha ka pa ng isa dun para apat. Tapos ko ng ano. Yan, isang kilo yan. O, di ilan na yan? One, two, three.
Tatlong kilo, Otoy.
Okay. Saan mo naman dadalhin yan?
Hindi sabi mo.
Aba.
Ang galing mo manuyo ng biyanan. Ayan ang gusto ko.
Ang pang ano.
Pangulam. Panglaga.
Ano, walang mga pasalubong.
Yan.
Yeah, pagdadala.
Sige, Otoy, salamat tayo ha. Oo. Ito na lang po. Oh.
Ay, dito kay Ma'am Jean. Ayan, oh.
Ako na. Alin dyan?
Ay, ito, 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 ito. Sasabihin ko yung sitaw ay kakalahati bukas na isang kilo.
Para po. Para po, tita, oh.
Ay! Ang order nung sitaw ay, ang order nung sitaw ay isa't kalahati. Bukas ko na dadalhin yung isa.
Hmm.
Kasi kakalahati ang inabot ay. Ano? Nakalagay dito. Ano yun lang?
Ano, tito? Tiyo? Mais po. Me.
Oo.
Mako daw si Tiyo.
Oo.
seventy po ang kilo niyan. seventy daw.
Kaya magkano?
Dadala ko sa inyo. Ay, sige. Ilang kilo?
Isang kilo.
Isang kilo po.
Siya, siya bumili.
Sige, sige.
Siya may magulang-gulang ha.
Ay, ang talong po, Tiyo. Talong, makakuha ka, hindi.
Tiyan mo, tindaw ko.
Ay, sige.
Ano tayo? Ang init. Doon na, sa may kabila. Kaya mo ba pasampahin doon?
Ito na. Hindi.
Init. Ay!
Oh. Nene, oh. Ilang mang kilo?
Ang init!
Ilang kilo ito?
Tatlo.
Kanino?
Kaya Ate Dilin dalawa. Isa kay Papa Do.
Ito.
Mm-mm.
Sige, isang kilo ito.
Mm-mm. Yan, yan maganda ng pot ni Papa Do.
Yan, tatlo.
Tatayuhin po namin na rin.
Ang init. Three.
Yan, pinakayaw na po din eh. Din po sa may tindahan. Ito po ay Riverside po. Kung tawagin dito sa aming barangay. Ilang kilo lahat may pinakayaw?
Apat at kalahati.
Yun, pinakayaw po lahat. Po. Otoy. Yan po, tindahan po yan ay. Yan, ubos po mga FarmVin. Hmm, wala pong natira. Salamat po. Naubos po ang ating paninda at saka pag-deliver po. Okay na. Po, yan po ay gatas ng mga bata.
O, kapalit ng mais, gatas.
Oo. Tayo naman po uuwi na. Ay, maraming salamat po sa inyong pagsama.
Papalit ha.
Ingat lagi po. God bless po. Bye-bye po.